Dapat ba tatanggalin yung kangkong?
Hindi na po.
Eh, kasi
Ay, pagka sinaisin po, opo, obligado po yan.
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at may papasyalin tayo o dadalawin tayo dito po sa Gawing Aliaga, Nueva Ecija. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga itong content at napadaan po sa mga cellphone nyo ang aming mga video. Ayan, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan po, ka-best friend lang po. Ayan, sa mga baguhan po na nag-PPM po sa akin, kung may mga problema po ang inyong mga alaga, mga sir, eh, mag-PM lang po kayo sa akin at kung kayang-kaya po natin solusyonan ng mabilis, susolusyonan po natin. Ayan, big shoutout po sa mga OFW na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami. At sa mga solid nating supporters sa ating FB page at sa ating YouTube channel, ayan, big shoutout po sa inyo, mga ma'am, sir. Thank you po ng marami at sa susuporta pa sa aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo. Sa mga naging customer namin dito po sa Gawing Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo sa mga nagtitiwala po sa amin ng mga customer at araw-araw din po namin na dinadalaw. Ayan, big shoutout po sa inyo. Ayan, makakaasa po kayo mga ka-best friend na pagbubutihin pa namin ang aming mga nalalaman sa pag-aalaga para mai-share po namin sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga baguhan na nag-aalaga, mga ka-best friend. Kaya mag-PM lang po kayo pag nagka-problema po ang inyong mga alaga. Wow! Yan, shoutout po sa mga kumukuha po sa atin sa malalayong lugar, lalong-lalo na po sa Ilocos, dyan po sa Pangasinan, dyan po sa Isabela, at dyan po sa Gawing Nueva Vizcaya, at dyan po sa Gawing Pangasinan. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Salamat po sa tiwala nyo sa amin at sa tiwala nyo sa aming good quality fingerlings. Ayan, bali, andyan na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Sinisilip na po natin yung alaga ni Madam. Ayan po, sa mga baguhan po. Ayan, pagka fingerlings pa lang po yung pinapakawalan natin, eh, medyo mababaw lang po yung ating tubig mga ka-best friend. Wag po muna nating lalaliman kasi po eh, hihirapin po yung ating mga alaga na mag-reoxygen mga ka-best friend. Ayan, mapatilapia po yan o mapahito. Ayan, mag-PM lang po kayo. Sa tilapia naman po, meron po tayong mga sex reverse na tilapia. Yung hindi po nanganganak, yung halos 4 to 5 months po, eh, harvest na po lahat mga ka-best friend. Mag-PM lang po kayo sa akin kung mga gusto nyo po yung mga ganong pang-alaga.
At ituturo rin po namin sa inyo o igaguide din po namin kayo kung sakali po na sa amin po manggaling yung mga fingerlings nyo. Nakita nyo naman po sa aming mga video mga ka-best friend, kahit hindi po sa amin galing yung mga alaga nyo. At malapit po kami sa inyong area o napadaan po kami. Sisilipin at sisilipin po namin yan mga ka-best friend para makatulong po tayo sa ating mga kapwa na nag-aalaga ng mga fingerlings at ng mga isda mga ka-best friend. Makikita po natin kung saan po nagkukulang yung ating mga customer o ang ating mga taga-subaybay sa ating mga video. Masasabi po natin sa kanila kung saan sila kulang kung sakali po na masilip natin yung kanilang mga alaga. Ayan, bali maluwang nga po yan yung area ni madam na yan. Dalawang butas po yan para kung sakali po na mag-sorting po siya, ililipat lang po yung malalaki sa kabila. Ayan, sisilipin lang po natin kung meron na pong malalaki para masorting na po natin mga ka-best friend kung sakali po na may malalaki na po siyang mga alaga para hindi po sila magkainan o mabawasan po yung ating mga mortality mga ka-best friend. Ayan, sa tilapia naman po, sex reverse po yung binibenta namin ng mga fingerlings. Sa mga hindi po nakakaalam, iba po yung nanganganak sa hindi po nanganganak. Yung sa amin po, hindi na po siya nanganganak. Baog po siya, kumbaga po sa tao o kumbaga po sa hayop mga ka-best friend. Baog na po siya. Manganganak po yun, mga 7 to 8 months na po siya manganganak. Nabenta nyo na po yung inyong mga alaga. Ayan, shoutout po sa mga dinalaw namin ng mga nakakaraang araw. Lalong-lalo na po dyan sa may gawing Pangasinan, yung dinalaw ko po dyan. Grabe po yung nangyari sa kanilang mga alaga. At pumasok na po sa katawan ng kanilang alaga, yung kumbaga po yung virus kung tawagin nila mga ka-best friend. Ayan, update nyo lang po ako sir kung ano na po nangyayari sa inyong mga alaga dyan. At gagawan po natin ng paraan yan para mabilis po silang makabawi. Kung sakali po na hindi natin magawa ng paraan, talagang gano'n, tanggapin po natin mga ka-best friend. Yun nga po, lagi ko sinasabi sa aming mga video na hindi naman po masama na maglagay tayo o magsaboy tayo ng asin kahit linggo-linggo po mga ka-best friend para maiwasan po natin yung mga ganong eksena. Yung halos mapudpud na po yung katawan ng hito dahil po pinasok na po ng mga bakterya. Ayan, makikita nyo po yun o mararamdaman nyo po mga ka-best friend. Mag-uumpisa po yun, yung mga fungus na gano'n sa balbas po ng hito mga ka-best friend. Kahit po sa lupa, kung kinakailangan po na magsaboy po tayo ng asin kahit linggo-linggo o kada 10 araw po, wala pong magiging problema. Maganda po sa isda yon mga ka-best friend para iwas po tayo sa mga ganun na eksena mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Keep watching and enjoy and relax. Thank you.